May sinisi nga sina LeBron James at mga Lakers player kung bakit sila natalo dito against the Indiana Pacers. At unahin natin ito nga si Coach Darvin Ham kung saan sinabi niya na third game in 4 nights nga daw nila ito. Tapos hindi lang daw basta-basta yung 3 games na yon dahil isa daw ay double overtime laban sa Milwaukee Bucks. Then Grizzlies pa daw, sobrang physical daw nun kung maglaro. Tapos ngayon naman daw sa Pacers ay sobrang bilis ng pacing nila. Kaya talagang hirap na hirap nga daw sila this game kumuha ng rhythm, especially offensively. Para bang sinasabi dito ni Coach Ham na pagod na nga itong Lakers team sa labang ito and they don't have their legs in this matchup nang dahil nga sa mga nakaraang games nila. Pero credits din daw sa team ng Indiana Pacers nang dahil sa kanilang magandang game plan defensively, kung saan hindi nga daw sila hinayaan na makapag-feast o makapag-dominate in the paint, which is ang usually na strength nga nila laban dito sa Indiana Pacers. Then ang kanya ring mga players daw ngayon, itong si LeBron, Austin Reaves, D'Lo at ang lahat ay off-shooting nga daw ang meron this game. But overall naman daw ay magandang kanilang nilalaro this past few games, kaya't move on na nga daw, get ready para sa kanilang next game. At ito namang si Austin Reaves, kanyang nabanggit after their loss na he has to be better nga daw sa kanilang next game. Nang dahil ngayon daw ay meron siyang 5 turnover, which is hindi maganda. Their energy nga daw ay hindi present laban sa Indiana Pacers buong game. Pero may mga moments naman daw na may chance silang makakuha ng rhythm offensively. Kaso sinundan naman daw nila ito ng mga turnovers, and especially siya nga daw ay merong hindi magandang turnovers in the fourth quarter na nag-alis nga sa Lakers ng momentum. At ito namang si LeBron James ay ang kanyang sinisi. Ang dahilan nga daw kung bakit natalo ang Lakers dito sa pakikipagharap nila muli sa Pacers this time around ay dahil nga daw ang kanilang offensive game ay wala daw talagang rhythm all throughout this game. Lately, they have been shooting the ball well nga daw talaga. Pero ngayong game lang daw talaga ay hindi nila maipasok as a team ang kanilang mga 3-pointers. Sabi niya, "The past few months we have been shooting the ball extremely well, but this game we just didn't have it." At ang rason bakit nangyari ito, mga idol, is a combination of things nga daw. Sabi ni LeBron, una daw dyan ay Indiana played really well sa depensa. At talagang nag-step up nga daw sila defensively this game kumpara sa kanilang naging last matchup. But ito nga rin daw Lakers o silang magti-teammate ay dami raw na wide open looks na hindi ma-shoot. Tapos dagdagan pa daw ng kanilang maraming turnovers kaya't natalo sila sa Indiana Pacers. So halos isa lang, mga idol, ang sinasambit, ang sinisisi, ang dahilan na binibigay ng mga Lakers player ng kanilang coach kung bakit sila natalo. Talagang pagod na ang LA Lakers, mga idol, lang dahil nga sa tough na games na kanilang nilaro this past few games. At ito, nahuli nga sila ng Indiana Pacers na mababa ang energy kaya naman tinambakan sa labang ito.